Para lang magsama-sama sila ang buong pamilya, nagbibigay ako ng 5 bilyon. Dahil hindi sa panalo niyang gold na sa Olympic, more on yung sa pamilya. Kasi naramdaman ko yung kaaway mo yung anak mo. Kung magsama-sama lang sila, magbibigay ako ng 5 bilyon. Ang nilalakad na lang nila yung talagang mahirap mapagbati. May nakaraan sila kasi na ano, masama yung nanay. Yung nanay ang kinakausap pa dahil masama ang loob ng bata. Dahil may away yata na nakaraan. Dahil may sinabi sa akin, eh, hindi ko lang mabanggit dito yung personal na away nilang mag-ina. Pero yung tatay, parang pumayag na na magbati sila, sa kaya dadalhin yung pamilya sa akin. Kung makisama yung nanay, mas maganda. Kung ano man ang napag-awayan niyo yung araw, <clears throat> sana patawarin niyo na ang nanay niyo, kung siyang may kasalanan o sino man may kasalanan, mas maganda sana dahil wala ka naman dito sa mundo ito kundi sa nanay at tatay mo. Maligaya kayong pamilya, maligaya na rin ako. Kaya nagbibigay ako ng 5 bilyon sa pamilya niyo kung mapatawad niyo isa't isa.